Once na matalo ang Israel laban sa Hamas, ang Israel ay sasakupin na po yan ng Islamic country. Laban ng Israel ay laban po nating lahat. Magandang tanghali sa inyong lahat. For today's video ay pag-uusapan po natin kung bakit ang mga bansa lang po na may demokrasya o may kalayaan ang bawat tao ang sumusuporta sa Israel sa laban na ito ng Hamas versus Israel. Bakit? Kasi once na matalo ang Israel laban sa Hamas, ang Israel ay sasakupin na po yan at mawawala na po ang bansang Israel dahil sasakupin po siya ng Islamic country. Tandaan niyo yan. Ang Islamic country o mga Arab country ay wala po silang demokrasya. Lahat ng tao doon ay walang karapatan mabuhay. Okay? Tulad ng ginawa ni Hamas, na grupo ng Hamas ngayon, walang halaga sa kanila ang buhay ng tao. Dahil sa paniniwala nilang Islam, hindi nila pinapahalagahan ang buhay ng tao. Pero ang Israel, mahalaga po dito ang buhay ng tao, hayop at kahoy. Kung pansin nyo, dito sa Israel, lahat po dito ay mayroong kahoy sa tabi man ng kalsada kasi ang kahoy ay may buhay. Lahat ng may buhay dito ay pinapahalagahan nila. Okay, so napakahalaga po na manalo ang Israel laban sa Hamas. Once na matalo ang Israel laban sa Hamas, ito po ay kawalan ng demokrasya sa lahat ng bansa na mayroong demokrasya ngayon. So ipagdasal po nating lahat na manalo po ang Israel laban sa grupong terorista dahil tayong mga Pilipino, tayong mga Kristiyano na naniniwala ni Kristo na ipinaglaban ang kabutihan laban sa kasamaan, ito po ay para sa ating lahat. Ang panalo ng Israel ay panalo po ng lahat na naniniwala ng kabutihan. Kasi sa panahong ito, laban ng Hamas at Israel, ito po ay laban ng kabutihan at kasamaan. Ang Hamas po ay masama. Sila po ay pumapatay ng tao, nang re-rape ng mga babae sa harapan ng mga anak nilang mga maliliit pa. Sinusunog nila yung mga bata at mga tao sa loob ng bahay at saka sa kotse. So, Huwag po tayong tumigil na ipaglaban ang kabutihan sa kasamaan. God bless po sa lahat na tumulong at sumusuporta sa Israel dahil ang laban ng Israel ay laban po nating lahat. Bye-bye. Ingat po palagi.